Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Nasa kanila kaya ang kokoronahang Miss Universe Philippines? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Eto nga, habang naghihintay tayo ng mga ganap at eksena ng Miss Universe Philippines, syempre pag-usapan muna natin yung mga ilang kandidata na talaga naman possible daw na makoronahan ng Miss Universe Philippines. Nakakaloka. Pero syempre, depende yan kung ano ang performance na ipapakita nila sa darating na coronation night. Syempre, kailangan maganda ang damit nila, yung wardrobe at yung evening gown na talagang, alam mo yung mapapawaw ang lahat ng judges. At saka, syempre, yung styling nila, yung makeup nila, and then, syempre, higit sa lahat, yung performance na ipapakita nila sa entablado ng Miss Universe para masiguro na sila nga ang mananalo Miss Universe Philippines ngayong taon na to. At saka, syempre, hindi sila dapat kabahan sa Q and A. Isa lang ang corona, kaya dapat galingan talaga nila. Anyway, so sino-sino ba itong mga kandidata na sinasabi ng kadamihan ay possible daw makoronahan ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to, na talaga naman nakaka-excite. Isa na nga dito ang pambato ng Tarlac. Yes, na si Bella Lacuna. Yes, si Bella. Sabing ganun ako, talagang ito si Miss Tarlac ay isa na sa mga napipisil ng kadamihan na pwede talagang manalo ng Miss Universe Philippines. Kung ganda ang pag-uusapan ay talagang sabi nila pasok ang beauty pang Miss Universe. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, wala naman duda na kung ganda ang pag-uusapan ay talagang maganda siya. Kahit pa lang noong ano nila, yung press conference nila, napansin ko ang ganda ng pambato ng Tarlac at talaga namang masasabi ko in fairness sa kanya ha, yung tindig, the way kung paano siya tumingin sa camera ay winner. Pero syempre hindi lang to ang sukatan para masabi natin na siya na ang Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Ando doon na syempre possible na siya ang makasungkit ng corona, pero depende nga yan sa ipapakita niya performance, sa papakita niyang galawan, at kung ano nga ba magiging eksena niya. Kung ganda, wala tayong pag-uusapan. Maganda talaga siya. Ang hinihintay ko na lang sa kanya kung paano nga ba siya mag-e-execute ng bonggang-bongga sa darating na kompetisyon. So, yun yung abangan natin dito sa pambato ng Tarlac. For now, masasabi ko, beauty, yes, meron siya nun. At kaya niyang makipagsabayan. In fairness naman, may beauty talaga ang lola mo, di ba? Kaya good luck. At ito nga ang isa sa mga maingay na pinag-uusapan at gusto ng kadamihan, ang pambato ng Bohol na si Tara Goldman. Yes, si Tara Goldman. At sabi nila, nako, ang tangkad, complete package, matalino, at higit sa lahat talaga na pwede na nating ilaban sa Miss Universe. So yes, ako naman, agree naman ako sa ganda na meron siya. Talaga mukhang mamahalin yung beauty na meron siya. At yung height, I love yung height niya kasi talagang masasabi mo, ito mapapansin to kasi matangkad. Tapos, yung katawan niya, hindi ko pa masyado nakikita kasi hindi ko pa naman nakita to talaga na nag-two-piece or nag-swimsuit. Kailangan syempre may katawan. And then, ayun, performance level niya tulad nga na sinabi ko dati, looking forward ako kung paano siya kakabog sa mga darating na ano nila, bardagulan. Kasi syempre, ayun yung aabangan mo sa kanya. Yun, nakita ko yung competition niya noon sa Miss Bohol, medyo nabibigatan ako eh, para siyang si ano, Angeli Ann Scott Kemes ang dating niya talaga sa akin. But ngayon, syempre, abangan natin kung paano nga ba kakabog ng bonggang-bongga ang pambato ng Bohol sa darating na Miss Universe. Yes, ganda meron talaga to at talino. So, depende na lang sa performance niya. So, alamin natin yan sa mga susunod niya mga eksena. Mm-hmm. So, ito, kamustahin naman natin si Sultan Kudarat na nako, puy-puy kay Ahtisa Manalo. Anyway, si Sultan Kudarat, si Chelsea Fernandez. Alam naman natin si Chelsea na isa to sa mga talagang kabugerang kandidata. Q and A, wala tayong pag-uusapan dyan. Magaling kumuda ang baklang yan. And then, styling. Ay, nako, panalo mag-styling yan. Hindi lang yan nagpapakabog ngayon. Kumbaga, hindi pa siya nagpapaandar. Oo. Pero kapag once na umeksena yan, ay nako, believe me, manggugulat yan ng bonggang-bongga. Kasi iba talaga yung dating neto sa entablado si Chelsea Fernandez. Meron talaga siyang tinatawag na, alam mo yon na Extravaganza beauty. So, yon. Kaya good luck. So, alamin natin sa mga darating na competition. Possible ba sa kanya mapunta ang corona? Bakit hindi? Matalino, maganda, o di ba? So, hintayin natin ang bakbakan nila. And then, syempre, ang pambato ng Laguna, Siniloan Laguna na si Liana Marie Aduana. Ano daw ang chika natin sa kanya? Ay nako, talaga namang walang duda. Kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman si Liana. At kung ganda ng katawan, ay maganda ang katawan. Walang duda. So, nakita ko na to nag-perform sa Miss Earth Philippines, sa Miss Earth, sinubaybayan ko to. At doon talaga sabi ko, naku, si Aliana na ang mananalo dito kasi iba talaga ang karisma na meron siya. Maraming nagsasabi na better sana dinala siya sa Miss Grand Philippines. To be honest, ako din, oo, nakikita ko minsan sa mga photos niya na hindi yung mga photos na ganito ha, yung mga nilalabas pa niya sa social media. Ah, Universe, sa totoo lang, parang hindi ko alam kung ang beauty niya ay pang Miss Universe pa talaga. Pero kung tatanungin mo ko, ang beauty ba neto ay pwedeng pang Miss Grand? Yes. Ang lakas maka Miss Grand talaga. Yung alam mo yun, lalo na pag kinukulot-kulot niya yung hair niya, parang ang tingin ko sa kanya, hindi Miss Universe ano, candidates. Para siyang Miss Grand candidates. Don't get me wrong guys, pero yun talaga yung nafe-feel ko sa kanya. But, syempre, wala namang duda talaga to pag nag-perform at saka kung talino ang pag-uusapan ay may talino naman talaga. Nung una, yung wala pa si Ahtisa Manalo dito, sabi ko, ay naku, malakas ang laban talaga ni Siniloan Laguna. Ay ngayon, may lakas, may malakas pa ba laban niya? I think yes. <laughs> So, yan. Kaya good luck, di ba? So, alam naman natin aarangkada yan. So, ito, ano daw masasabi ko sa galawan na pinapakita ni Taylor Marie de Luna ng Malay Aklan? Kasi nga marami nakapansin sa beauty niya dito sa headshot photos ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Well, ang masasabi ko, sana lagi na lang siya nakaganon at naka-straight yung hair niya para lagi siyang mapansin. Actually, hindi ko siya napansin during press con. Oo, so ibig sabihin, pag hindi ko siya napansin doon, yung galawan niya medyo kulang. Oo. Pero, tulad nga ng sinabi ko, kung beauty, may beauty. At kung ganda ng hair ang pag-uusapan, wow, Miss Creamsilk, di ba? Miss Creamsilk ang datingan. Looking forward ako kung anong ipapakita na galawan ni Malay Aklan. Pero mas interesado ako kay Leyte. Oho. Sa Tacloban ba yun? Oo, yun. So, pero ito hindi ko kasi masyado napansin during nung, nung time ng press con nila eh. But tingnan natin sa mga susunod na event talaga ha. Kasi syempre iba yung photos, iba yung motion. Yung photos kasi, eh, talagang pwede kang pagandahin yan, lalo na kung alam mong humarap sa camera ng bonggang-bongga like this. Oh, di ba? <laughs> So, yan. So, gusto ko yung motion para mas nakikita natin yung, yung galawan, galawan bang pang Miss Universe, at saka syempre, looking forward ako sa performance niya talaga sa Miss Universe. So, abangan natin yan. And then, eto nga, sinasabi nila, ano daw ang masasabi ko kay Eloisa ng Laguna. Mm-hmm, si Eloisa. To be honest, na-amaze ako dito sa babaeng to sa tuwing nakakakita ako ng mga photos at saka video niya. Yes. Mm-hmm. Actually, dalawang beses ko na nakitaan to ng video na hindi ako masyado nagandahan. I think kapag gumagamit sila ng, ng dark lipstick, mm-hmm, nagmumukhang matured. Mm-hmm. Pero, kapag mga ganitong photos, ah, ganitong makeup, mapapawaw ka sa kanya eh. Mm-hmm. Sobrang masasabi mo, ay, ang ganda talaga ni Laguna. At in fairness, ang isa sa mga nakikita ko sa kanya, yung haba ng katawan niya. Yung haba ng bias, di ba? Ayun yung maganda sa kanya eh. Yung alam mo yun, yung parang pwede mo talaga idikit sa mga Latinas at makipagsabayan yung katawan niya. So in fairness naman kay Laguna, talagang may ibubuga. Sabi ko nga, kung hindi mananalo dito si Ahtisa Manalo, sana manalo si Laguna. Kasi siya yung nakikita ko na pwede talagang maging Miss Universe Philippines. In fairness, kahit sabihin mo pa, eh, kamukha daw ni Alma Concepcion eh. Pero kung titignan mo naman talaga yung, yung kabuuan niya, mapapawaw ka eh. Ang haba ni girl. At saka, ang ganda ng mga bias. Oo. So gusto ko yung, yung body niya na parang masasabi ko na ang sarap nitong make-upan, ang sarap ayusan, ang sarap talagang i-ano. Alam mo yon? Kasi bongga yung beauty na meron siya and doon ako natutuwa. Mm-hmm. Kaya excited ako dito kay Miss Laguna dahil sobrang looking forward ako kung anong mga eksena na gagawin niya. So gusto ko silang makitang rumampa. Ang hindi ko naiintindihan sa Miss Universe Philippines, pinakilala ninyo yung mga kandidata, pero wala kayong ganap na para sa mga audience ninyo. So kasi gusto ko magkaroon sila ng mga fashion show event para makita natin isa-isa kung sino nga ba ang umaangat. Di ba? Kahit isang beses lang sa isang linggo habang naghihintay kayo ng coronation sa May. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. Nag-introduce na kayo ng mga kandidata, eh sa May pa pala <laughs> yung, yung coronation night ninyo. Ay doon ako nawiwindang na ang haba-haba ng pageant na to. Dapat it's a thirty-five days pageant. Sabi nga ni Mister Nawat, is enough, di ba? thirty days pageant, ganon. O thirty-five days pageant, hindi yung parang ninety days pageant <laughs> na wala naman ginagawa. Kasi parang nakakaloka, bakit ganun katagal? Eh, pwede namang mag-coronation night na sa next month, di ba? So, yun. So, Good luck. <laughs> Good luck sa mga candidates dyan at good luck sa mga lumalaban. At tignan natin yung mga ganap na ma, ganap nila sa mga susunod na event. So, baka mauna siguro dyan yung naiisip ko nga yung Boracay-Boracay. Mm, so, yon. So, tignan natin. Abangan natin yan. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Ay, nako. Nasa kanila ba yung kokoronahan? I think, possible naman. Tulad din ng sinabi ko, pwede si Laguna. And marami namang magaganda. Pwede si Chelsea Fernandez. Pwede din. Lahat sila pwede. Depende na lang yan sa laro na gagawin nila. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa tingin mo, sa mga napag-usapan natin ngayon, sino sa tingin mo ang pwede sa corona? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, yon sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat ng bonggang-bongga at sa mga hindi pa nakaka-subscribe at nakaka-follow dito sa Sam Brusas Crown. So, ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na. And then, of course, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. And then guys, syempre hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.